Hi, hello mga auntie! Tara, samahan niyo ako for today's mini vlog. Ito na nga mga auntie, dahil magdidinengdeng kami, mangunguha kami ng sitaw. Dahil sa sobrang taas ng sitaw, kinailangan namin ng hagdan. Tignan nyo naman mga auntie, mangunguha lamang ng sitaw, nakatakim pa talaga si Lakay. At kahit nakahagdan na yan, di pa rin niya maabot ang sitaw. Sobra naman kasing taas ng sitaw, mataas pa sa okra. Babiruin mo, kadali naming itinanim eh, noong kukunin namin ang bunga eh, pahirapan pa. Konti pa lang naman ang bunga ng sitaw, siguro may sampu naman siya. O di ba mga ante, kapag ka may tanim kang sarili mong gulay, kapag ka gusto mong maggulay, mayroon kang makukuha. Kagandahan nun. Di pa nga namin makita ang ibang bunga dahil kakulay ng bunga yung ano, mga dahon. Pero kahit maliit-liit pa ay pinakuha ko na rin. Ayan, mayroon pang bonus na bunga. Hanap pa tayo, baka mayroon pang bunga hindi natin nakikita. Eh, gugulang lamang yung kapag hindi natin kaagad nakuha. Habang may hagdan mga ante, eh, kukunin na natin yun kahit medyo maliit-liit pa. Yung mga maliliit pang sobra, eh, palalakihin muna natin. Saka na lang ulit natin kukunin, ne. Lamang, eh, pahirapan na naman tayo pagkuha kapag ka lumaki na ulit yung mga maiiwan na maliliit. Pero ayos lamang kasi may pang-ulam naman. Yan ang kagandahan, diga mga ante. Pagka mayroon kang uh, sariling gulayan, kapag ka gusto mong maggulay, eh meron kang kukuhain. May nakikita pag kayo mga ante, ituro nyo at ang makuha na. Teka, tiikot muna ko din sa kabila, titignan ko baka mayroon pa din eh. O, hanggang dyan na lang muna ulit mga ante, ne. Sa susunod na lang ulit. O, tandaan na kapag mayroon kang itinanim, meron kang aakyatin. Thank you for watching.